Na ako.
Sara mo yan. I-lock mo yan, i-lock mo, i-lock.
Oh, aalis na nga ako, bakit hindi na?
I-lock mo. Huwag ka nang umalis.
Ah!
Hoy! Saan pupunta?
Aalis na ako.
Bakit? Ayoko na.
Nahihirapan na ako dito.
Nahihirapan ka saan?
Lagi na lang akong pinasusunod. Utos ka na utos.
Saan kita pinasusunod? Hindi kita inuutusan.
O ano pa?
Bakit? Ano nangyayari sa...
Hindi mo na ako pinipilit. Lahat ng bagay.
Saan kita pinilit? Hindi naman kita pinipilit ah. Yung sa gabi?
Sa gabi, oo, pinipilit mo ako.
Bakit eh? Gusto mo din naman yun.
Eh, gusto nga, kaya lang, huwag ka nang pilitan. Ako nahihirapan na.
Hindi naman nasasarapan ka nga eh. Hindi ka naman
O, eh, masarap nga, pilit naman.
Eh, ba't ka na? Hindi naman kita pinipilit eh. Gusto mo din naman yun. Huwag ka nang umalis.
Hindi, aalis na ako. Ako'y nahihirapan na sa iyo.
Huwag ka nang sabi umalis.
Wala kang ginawa kundi umutos, pumilit.
Sorry na. Sorry na, huwag ka na.
Wala na akong karapatan dito.
Sorry na, huwag ka nang umalis.
Lagi na lang ikaw, ikaw. Paano naman ako?
Hindi, ikaw naman ang masusunod ngayon.
Hindi, aalis na ako.
Sorry na kasi, isara mo yan. Huwag ka nang umalis kasi. Sorry na.
Hindi, aalis na ako.
Sige na.
Pati pagbablog.
Ano?
Pinipilit mo ako.
Ba, hindi kita pinipilit, no? Gusto natin dalawa yun.
Ay, gusto nga natin, kaya lang ayaw mong tumiming. Laging pagka ginusto mo agad, gano'n na.
Eh, ganun talaga.
Oo.
Vlogger tayo, di ba? Huwag mo sabing buksan niya. Isara mo yung pinto. Baka makita ka ng kapitbahay.
Bakit ba?
Sabi ng kapitbahay, pinalalayas kita. Hindi naman kita pinalalayas, ah.
Oo eh. Hindi, ako ang lalayas, hindi mo ako pinalalayas.
Hindi, huwag kang umalis.
Ha?
Sorry na kasi. Sorry na.
Hindi.
Sorry na kasi. Huwag ka na umalis.
Ako na napapagod na sa'yo. Ayoko ng ganyang sitwasyon.
Huwag ka nang umalis. Tanggalin mo na yung bag mo.
Hindi, hindi.
Baba mo na.
Tigilan mo ako.
Bakit? Ano bang nangyayari sa'yo?
Ha?
Yung kagabi, gustong-gusto mo nga, hindi naman kita pinilit kagabi. Ikaw nga dyan, nakailan ka pa nga eh.
Ay, lagi ka na lang nakautos. Utos dito, utos doon. Lahat na lang ng galaw ko, eh, sasabihin mo.
Hindi ko naman kita inuutusan. Kailangan mo talagang gawin yun.
Anong akala mo sa akin? Sunod-sunuran?
Huwag ka na, sorry na kasi.
Hindi. Tigilan mo ako.
Sorry na, huwag ka na kasing umalis.
Alis na ako.
Sara mo yan. I-lock mo yan, i-lock mo, i-lock.
Oh.
I-lock mo. Huwag ka nang umalis.
Aalis na nga ako. Bakit hindi na? Ah!
Huwag ka nang umalis kasi. Oh, ito na lang. Hindi na kita uutusan ngayon.
Ano ba yan?
Pagbibigyan kita ngayon ng hindi pinipilit.
Wag. Ah, tukso. Tukso, layuan mo ako.
Hindi tutukso. Tutukso.
Tigilan mo ako.
Tumingin ka. Huwag kang
Tigilan mo ako. Ah.
tumingin ka, tingnan mo, oh.
Ayoko, ayoko.
Anong ayoko?
Ayoko.
Dali, game. Huwag ka na kasing umalis.
Ayoko.
Huwag ka nang umalis.
Ayoko.
Dali, tanggalin mo na yung bag mo.
Ayoko na umalis.
Oh, huwag ka nang umalis. Oh.
Bakit ganyan ba naman?
Huwag ka nang umalis. Huwag ka Alis na ako. Sige. Sige. Yung gamit mo, ibalik mo na dito sa cabinet. Dali. Balikin na dito sa cabinet yung mga gamit mo. Ano, nilagay mo na doon sa mga gamit mo doon, ha? Huwag ka nang umalis, ha? Akin na yan, ilalagay ko. Huwag ka nang aalis, ha? Uy.
Hindi na.
Oo, huwag ka na. Huwag ka nang aalis, ha? Ha? Oo. Huwag ka nang aalis. Diyan ka lang.
Okay, sige, sige.
Ano, sige?
Ah, di ba meron?
Wala tayong gagawin. Anong meron?
Ha?
Hindi ka aalis, diyan ka lang. I-lock mo yung pinto, huwag ka lalabas. Matutulog lang ako, ha? Matutulog ako, huwag ka magulo, ha? Huwag ka maingay.
Ano, matutulog ako?
Matulog ka din dyan.
May gagawin tayo.
Matutulog tayo. Tanghaling tapat, matutulog tayo. Ang gagawin? Matulog ka. Tulog dyan, tulog.
Ha?
Huwag ka nga alis, ha? Maririnig kita pag umalis ka. Matutulog lang ako.
Oh, ba't ako matutulog? Di ba sabi mo may gagawin tayo?
Hindi, matutulog lang tayo.
Pinakitaan mo pa nga ako eh.
Matutulog lang tayo. Matulog ka na.
Ha?
Matulog ka na.
Hindi, ari.
Matulog ka na dyan.
Di ba kaya hindi ako umalis? Gawa mo.
Oo nga, matutulog lang tayo.
Oh. Tapos patutulogin mo ako?
Oo.
Eh siya, itutuloy ko na lang yung mga bala ko. Talaga ako nahihirapan na.
Hindi, matulog ka dyan ha. Huwag kang umalis ha.